What's up mga kapatid? For today's video nga po pala mga kapatid, excited tayo bumiyahe mga kapatid dahil ito yung unang araw na gagamitin natin yung camera Insta three sixty natin mga kapatid sa passenger mga kapatid. Ano kayang kakalabasan ng mga giging vlog natin ngayon mga kapatid? At bago ang lahat mga kapatid, time check muna tayo mga kapatid. It's six A M in the morning mga kapatid. So pasukan ng anak ko mga kapatid. Ang unang mission natin mga kapatid ay ihatid natin siya sa sakayan ng jeep papunta sa school mga kapatid. So let's go mga kapatid! Totoo lang mga kapatid, naghalo yung kaba at excitement sa nararamdaman ko mga kapatid kasi totohanan ng vlog na ito magaganap mga kapatid. So ewan ko lang kung anong kakalabasin nito mga kapatid. Dati naman na makapal ang mukha ko mga kapatid, pero medyo kabado pa rin talaga mga kapatid. Bahala na kung anong kakalabas sa mga kapatid. Basta ang importante, nag-enjoy tayo sa ginagawa natin mga kapatid. At ayun na nga mga kapatid, ibababa na natin dito yung anak ko mga kapatid at papasok na siya sa school mga kapatid. Magpapaalam na po siya sa inyo mga kapatid at para hindi po siya malate mga kapatid. And then after nyan mga kapatid, pupunta po tayo sa gasoline station para po magpa-full tank po mga kapatid. At nang maiwasan po yung aberya sa daan mga kapatid, tuloy-tuloy yung magiging biyahe natin mga kapatid. At ayan nga mga kapatid, nakarating na tayo sa Shell station mga kapatid. At magpapa-full tank na tayo dyan mga kapatid. Shell! Baka naman! Ayan na nga mga kapatid, na full tank na po yung motor natin mga kapatid. Let's go na, babiyahe na tayo mga kapatid. Moment of truth!
Kuya, pahawak ah.
Sige lang po. Going to Pasig to, ma'am, no?
Opo. Okey na kuya.
Ito. Kabisado mo yung way, ma'am.
Opo.
Bali, pag ganito tayo, ma'am, no?
Opo.
Late kasi mag-respond si Waze.
Kaya nga eh.
Kaya,
Dito din, akala ko nagloloko siya dito din kasi sa'kin walang lumalabas na ano eh.
kasi yung ano dito, ma'am, yung signal dito sa Globe, mahina eh.
Mm.
Kaya ganyan. Tama ba ito, ma'am? Pinapadiretso tayo? O liliko dito sa EDSA?
Pwede din mas ano ata dito sa EDSA traffic eh, pwede
EDSA na lang. Ano, ma'am? EDSA tayo?
Okey po. Oo.
Iba pag nasa secure ka.
Oo, tsaka pagka mahal mo talaga yung ano, parang try ko vi virtual assistant kaso hindi naman talaga yun yung ano ko eh. Gusto ko talaga yung ano, sa H R, yung mga tao din.
Eh, tapos mag-happy ka doon sa surrounding.
Oo, sa mga colleagues mo.
Magpalit yun, ma'am eh.
Oo nga eh, pero okey din sana kasi yun eh 'no, work from home ka lang eh.
Oo. Yung iba ayaw kasi naboboard sila.
Lalo may Oo.
Walang thrill.
Pero 'pag sawa ka na sa office, yan pwede.
Ano ka, ma'am, sa H R ka?
Ano po, H R officer.
Ah.
Kaka-promote lang din po.
Dito sa psychology talaga ang H R, ma'am.
Ah, ah, may course na ngayon na H R na talaga. Kami yung first batch sa R T U, Human Resource na na.
Ang masaklap, ma'am, nasa bakasyon ka, tapos bigla kang pinapasok.
Oo nga, eh, tinatawagan na naman niya ako. Eh. Baka may nakalimutan, hindi ko nasasagutin.
Sabi mo, nasa ano ka na bahay.
<laughs>
Hindi, ma'am, loyal ka sa angkas.
Ay, first, ano ko lang po. Subs oo, kasi kanina sa sister ko ako nagpaangkas eh.
First time mo? Nag-book. Ngayon, ikaw na.
Nagpa-book, oo. Kakaano ko lang.
Pag first booking yata, ma'am, merong discount.
Kakaano. Sabi niya nga eh, pero inano ko lang, or di lang ako marunong. <laughs> First time ko eh, as in, kaka-download ko lang doon.
Ah. Sana good experience mo.
<laughs> Kasi, kasi ang mahal eh. Grab kasi talaga inaano ko eh.
Grab car na, ma'am.
Oo. Para mabilis din.
Okay ang car or aircon, kaso lang traffic din eh.
Oo.
Motor naman, mainit pero nakakatulog.
Tsaka ano, ah, oo nga, ang traffic yun, ang tagal. Kaya mas,
Ingat ka lang, ma'am, sa mga stoplight, ma'am, kasi minsan may nag-aabot ng cellphone.
ah, sorry.
Doon sa mga alit na area, walang island.
Pag nakastop no.
Baka yung first time mo, maging bad experience.
<laughs> Hindi ko na ulitin.
Madala ka. Okay lang, ma'am, magbablog ako, ma'am.
Ay, okay lang po. Ano pong ano nyo? Name nyo po sa <laughs>
Kapatid Motovlog, ma'am.
Kapatid Motovlog.
Opo. YouTube, Facebook, TikTok.
Sige, search natin.
Kapatid Motovlog.
Kapatid Motovlog.
Apo. Apo. Karamihan na nagiging passenger ko, ma'am, magaganda eh.
<laughs>
<laughs> Pag-drop na, nakita mo na.
Ayan, eto na po.
Opo, yun.
Ayan, nasubscribe ko na, kuya.
<laughs> Thank you, ma'am. God bless.
Kapatid Motovlog. <laughs>
Ah, work from home din po kayo.
Before po nung pandemic.
Ano lang talaga, ang puhunan maging madaldal.
Oo nga. Pero meron ka na ba nasakay, kuya? Kahit kinakausap mo, ayaw makipagkwentuhan. <laughs> May ganun, di ba?
Actually, ma'am, uh, pinapakiramdaman ko kagaya mo kanina lang.
Ah, may kapagkwentuhan or
Kung alam kong masungit na, tahimik lang ako. Pero pag ramdam ko naman na game, game.
eh, madaldal eh. <laughs> Interviewer.
Daldalan tayo, ma'am. Ano, match na match.
<laughs>
Diretso lang po.
Dito na po tayo.
Late talaga si, ano,
So ayun nga mga kapatid, ganun-ganun lang mga kapatid, hindi natin namalayan yung biyahe namin mga kapatid dahil pareho po kami talkative ni mga, mga kapatid. So ayun lang mga kapatid, thank you for watching and God bless you all.
Gusto kong matuto Mag-drive kahit na wala akong kotse. Gusto.